Magandang gabi mga kakalye. Ngayong pag-uwi ko, nagluluto na yung aking asawa. Ngayon mag-aadobo kami ng manok. Habang nanonood ako ng invention ng aking kababayan.
Ay napag-isipan
So yun guys, magbablog daw siya kaya sabi niya sa akin, i-intro ko raw. <laughs> Bye.
So, magluto tayo ng adobong manok. So, prituin muna natin ang manok. Pag naganyan na yan, light brown, light brown. Yung niluto at yung manok. Meron pa tayo dyan. Yan. Ganyan nga, walang pakialam sa akin. <laughs> Puro panood-panood lang ako ng kakwenta-kwenta. Hindi naman yung nagagawa. So guys, yan na. Piprito na tayo.
Hindi niya na tinanggal yung ano, pinagprituhan ng manok at diyan na niya ginisa yung, diyan na ginisa ng aking asawa yung sibuyas.
Hindi na. Mas masarap yan. Wala kayong pakialam kung ganito luto ko.
Ilalagay niya na yung manok. Diba?
Kung kayo, may arte-arte pa ako, wala na. Kasi ulamin lang naman.
Natin siya ng tubig. Marumi pa kamay ko pala, hindi pa ako naghugas. Kasi pagkakagaling ko ng trabaho, pagkagagaling ko ng shop, di kaagad ako naghuhugas. Nag-aantay muna ako ng ano.
Okay. So, maglalagay tayo ng sabaw. So niya, hindi sobrang may masabaw. Eh, hanggang bukas to eh. So, ganyan lang karami. Ah. Thank you. So, ayan. Tinakpan na natin siya. Mag-antay lang tayo kumulo at titimplahan na natin siya. So, lagyan na natin siya. Suka yan guys ah. Dito ko lang nilalagay kasi yan, lagayan eh. Okay na. Thank you. Sunod niyan is toyo. Ayan. 5 minutes. Antayin natin siya kumulo ulit.
A few moments later.
So guys, papatikim natin sa aking asawa. Love, tikman mo. Hipan mo muna.
Mamantika.
Okay?
Okay.
Ano lasa?
Sarap.
So guys, kumukulo na. Tapos na ang adobo natin. Susunod ulit na pagluluto natin guys. Bye-bye!